Magandang araw mga boss! For today's video, isang kwento na naman ang ibabahagi ko sa inyo dito sa Kuya's Food House. Ganito nga ang buhay natin dito araw-araw. Gigising ng maaga para magluto ng mga paninda at syempre magsisilbi sa mga boss natin dito mga customer. Sa food business pala mga boss ay hindi madali, lalo na kung ganitong kainan. Ang buong araw mo ay dapat nakatutok ka sa iyong negosyo. Sa ilang taong ko ang pagnenegosyo, mahirap na masaya. Mahirap dahil ibibigay mo lahat ng oras at panahon. Masaya dahil marami akong natutulungang mga nangangailangan ng trabaho. Bali anim nga ang pinapasahod ko dito sa Kuya's Food House. Kahit hindi ako umasenso sa ganitong paraan, ang pinaka-importante ay may mga natutulungan akong tao. Katulad nga ng mga customer namin dito, may mga kapos sa pera. Sa hirap nga ng panahon ngayon ay kailangan magtipid. Kaya karamihan ng mga paninda namin dito ay nasa budget meal lang. Sa halagang sampung piso nga ay busog ka na dito sa amin. Ang presyo nga ng mga pagkain namin dito ay mula limang piso hanggang singkwenta pesos. Ang singkwenta pesos mo nga ay combo meal na, may kanin ka na at may ulam ka na. At sa mga nagtitipid nga ay limang piso ay may ulam ka na. Yung iba nga mga estudyante dito ay may baong kanin tapos bibili ng ulam sa halagang sampung piso, may libreng sabaw pa. Sa ganitong paraan nga ay nakakabigay na ako ng tulong sa mga magulang ng mga batang ito. Dahil nga sa naranasan ko na ito nung ako estudyante pa, sa ganitong paraan ay may naitutulong na ako sa kanila, lalong-lalo na sa mga magulang nila.
Shout out kay Harvey, kay Audo.
Ano bunot kang pangalan ni Mababit? Oo.
Inano lang.
Jen.
Pinilsoon sa mga.
Jen, tagi tayo sila duo.
Yun yung kukuha ng lino.
Sa larangan nga ng ganitong pagninegosyo ay mararanasan mo rin yung hirap, lalong-lalo na pag hindi nauubos ang iyong mga paninda. Tapos may mga babayaran ka pa, upa sa bahay, kuryente, tubig at magpapasahod pa. Pero hindi naman ako basta-basta sumusuko dahil ako ay palaban. Sa Diyos nga lang ako kumakapit kapag ako'y nahihirapan. Paano yan mga boss? Bukas ulit. Maraming salamat sa panonood.